Uy, good morning. Haba na pala ng buhok natin. Haba na. So, ayan, mag quick quick unboxing lang ulit tayo ng mga dumating sa akin. Saglit lang. Tatali ko lang muna itong buhok natin dahil medyo mahaba na siya. Cup muna. Yun. Fit na fit. Unbox na natin agad yung dumating sa akin na pinahook ni Bossing pero hindi na siya nagpabanggit. From Siquijor. Kaso nasa barko siya ngayon kaya baka hindi pa niya mapapanood to pag in-upload natin. Pakita na lang natin yung in-order niya sa atin. Dalawa agad yung kinuha niya. Ito siya. One. Yan. Dalawa. Unahin natin to. Yeah. Ayan. Kabisado niya na yan. Sunset. So yung size. Ayan ang size. nine point five. Oops. Ayan. Authentication card from Sneaker Dunk. Boom. Oy, ganda. Ito yung pair ni Bossing. J three na Balvin. Outsole. Heel tab. Ayan, smiley. Insole niya. Bango. Ito naman yung kabila. So, ayan yung heel tab. Sneaker Dunk tag, verified authentic. Tapos yung hang tag. Ayan ang hang tag niya. Balvin, smiley. Then, black tag. Black tag Japan release. So, ayan yung heel tab. Magkaiba. Ayan heel tab niya. Outsole. Full size run pa rin tong Balvin natin. Kapag gusto nyo, D M nyo lang ako dito sa page ko. Solid, solid ni Bossing. Ayan, from Siquijor. Then, ito pa yung isa. Dalawa-dalawa agad kinukuha. Kapag-unbox na rin ako nito nung nakaraan. Size naman nito, six point five women's. Ayan. Authentication card. Ito siya. Ayan. Yung ating mabentang mabenta. Wolf Gray na J one. Pakaangas talaga nito. Siyempre, black tag, Japan release. Sneaker Dunk tag. Sneaker Dunk tag, verified authentic. Pango.
Benta nitong con natin, Wolf Grey natin. So, full size lang pa rin ako nito. twelve women's pinakamalaki. ten point five men's yan pag i-convert. Yun ang pinakamalaki nila. Two down. Next naman natin is shoutout natin si Ma'am A C from Hokkaido. Ayan, dumating na rin yung pinahook niya sa atin. Ito siya. Uh, ayan, size twenty-four centimeters. Authentication card from Sneaker Dunk. Boom. So, ito yung kay Ma'am. Adidas Samba na white colorway. O G. Ayan siya. White tag Adidas. Tapos, yan, yung Sneaker Dunk tag, verified authentic. Bango. Ito yung kabila. Okay. Panalo. Oh. Outsole. Outsole niya. Itong Samba natin, uh, available to. Full size run. Tsaka madaming colorway. Madaming colorway na nilabas dito. Kaya P M nyo lang ako pag gusto nyo mag-avail nito. Samba natin. So, ayan lang. Big shoutout kay Ma'am A C from Hokkaido. Last unboxing natin is yung kay Boss Jun Guevara ng Canada, Vancouver, Canada. Yan, big shoutout sa'yo, Bossing. Dumating na yung order ninyo ni Boss Jason Lugtog. Ano, ito siya, Bossing. Ayan, dalawa. From Canada parehas to. Pero nakapag-unbox na ako nito nakaraan. Papakita ko lang sa inyo. Yung woven ng Supreme. Parehas sila ng kinuha ni Bossing eh. Buksan natin itong isa. Ayan. Same sila. Same Bossing. Woven. Buksan ko pa ba? Okay, buksan natin para makita ninyo. Baka hindi nyo napanood yung unboxing nito. So, ito yung Supreme natin na sling bag. Sneaker Dunk tag. Verified authentic. Ayan lang. Parehas sila. Parehas naman sila. Check, check ko pa rin. Baka Ah, ito yung kabila. Ayan. Ayan, dalawa. Dalawang Supreme. Bali, pahabol na lang to ni Boss June Guevara. Kasi may kinuha pa siya sa atin na black nito. Black naman. Ito siya. Pakita ko. Ito yung isang kinuha niya. Ito yung black version. So, ayan. Pula. So, ito yung dalawang pula. Tapos, ito yung black niya. So, ayan. Big shoutout sa Boss June Guevara ng Canada. Napaka-solid mo. Tatlo agad. Ito agad ang kinuha sa atin. Thank you, thank you, thank you, bossing. Ayan. Maraming maraming salamat ulit sa mga nagpa-hook nito for delivery na to bukas. Pag-out ko ng trabaho. Thank you, thank you, thank you. Bye.